Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Muli nga nagtagpo-tagpo ang uh, mga landas nito ni Harry, Tanya at ni Sasha, at uh, doon nang magising nga itong si Archie ay agad niyang uh, ibinunyag ang katotohanan at ang lihim ng kanyang ama. Kung kaya't galit na galit nga ito nung sinabi ni uh, Archie na ang uh, ama nito ni Sky at Luna ay ang kanyang ama na si Harry Aguero. Galit na galit din si Sasha at tila ba hindi matatanggap ang mga kaganapang ito. Samantala, mapagtutulungan naman ang magkapatid na Z at Archie si Sky dahil uh, sinabihan nga nito ni Archie si Sky na pinakasinungaling nga daw sa kanila ay ito nga si Luna. Galit na galit naman si Sky at sinabi nga nito na hindi totoo na sinungaling ang ate niya. At um, hinila nga nito ni Z ang buhok niya. Samantala, dito nga sa eskwelahan, makikita nga si Amam at ito nga si Sky. Sinabi ni Sky na hindi siya naniniwala na sinadya ng ate niya ang kanyang pagkawala. So sinabi rin ng ate ni Manang na pati siya ay hindi naniniwala kung kaya't ngayon ay uh, magtutulungan ang dalawang ito upang maimbestigahan kung ano nga ba talaga ang naganap kay uh, Luna noong gabing iyon. Yan ang mga dapat nating pakaabangan dito nga lang sa Senior High.